Hello mga kakon! So quick video lang po at mag-share ako sa inyo ng aking 7 months na journey dito sa aking pag-Hong Kong. Unahan natin yung mga ugali ng amo ko. Wala masyadong changes actually. Pero parang mas nagiging serious, of course. Naging mas serious na kami ngayon sa mga bagay-bagay na kailangan namin gawin, especially sa alaga ko mga mi. Very detailed. Talagang kapag sinabi nilang ganito, kailangan every single thing magawa mo yan ng tama. No exemption, no excuses. Ganun, ganun dito. Nung una, first 3 months, hindi masyadong parang pressure or actually naman hindi naman masyadong pressure, pero parang talagang medyo padiin na yung kanilang way of approach sa akin kapag ka may mga sinasabi sila. Which is okay lang kasi kailangan talaga ganun. Although nagkakamali naman talaga tayo mga mi, no one's perfect talaga. For example, let's say, towel, nalaglag mo sa floor. Hindi ko alam kung sa mga amo, big deal sa kanila. But for me, sa mga amo ko guys, medyo big deal sa kanila. Though, hindi naman lahat ng mga amo ganon, pero sa akin talaga, hindi pwedeng malaglag mo yun. So, walang problema doon. Pero, may mga time na hindi mo maintindihan kung sinusumpong sila ng kanilang mga ugali, especially kapag hindi ko alam, may mga time talaga na magtataka ka na lang dahil as in, alam mo talagang wala namang something wrong na nangyayari sa loob ng bahay, wala ka namang, wala kang mali or wala ka ding, as in talagang confidently na wala kang maiisip na reason kung bakit parang nag-iiba yung mood ng amo mo sa iyo. Pero may mga time talaga na ganun. Hindi ko alam kung siguro may mga time na depressed sila tapos hindi lang nila ma-express kaya sa atin nabubunton. Which is ako, hinahanda ko na yung sarili ko about dyan dahil na-experience ko na rin naman yan when I was in Saudi. At ngayon naman, parang iniisip ko na lang na kumbaga as long as hindi naman ganun ka-harsh at ganun ka sama yung mga sinasabi, nandun pa rin yung pagiging diplomatic nila. So, wala namang problema. Okay lang ako ng okay. Oo lang ng oo para walang magiging, alam mo na, para stop na agad yung conversation. So, pag may mga bagay-bagay na kailangan nilang sabihin sa akin na in a way na parang kailangan ganito talaga, ganyan. So, yun is understandable naman yun. Walang problema yun mga mi. Pero about dun sa ugali na parang tulad nung iba na sisigaw-sigawan ka, and iinsultuhin ka, tapos mga delay ang sweldo, hindi ka papakainin or something na kulang yung food mo, mga ganyan, tapos nako-compromise yung day off mo. Sa akin naman walang ganong issue. Kaya luckily, talagang thankful ako, binigay ako ni Lord sa mga ganitong amo. Hindi naman talaga ako nagdi-disagree as long as kaya ko silang sabayan, pakisamahan, especially sa mga gawain dito sa bahay kasi simple lang naman. Kaya talagang as much as possible, hindi na ako nagdi-disagree or kung ano man yung ganyan.
<laughs> May time kasi talaga na siguro moody yung mga amo natin. And siguro dahil pressure nga sa trabaho nila. Alam niyo, iba kasi dito yung mga work ng mga amo. Talagang ano sila eh, wala halos sila time dito sa bahay. Kaya siguro pag mga stress sila sa trabaho nila, sa atin nabubuntong or something ganun. Kahit na alam naman natin na napakasimpleng bagay, tapos ginagawa nilang big deal. So, tayo na lang ang umintindi. Ako, iniintindi ko na lang dahil alam ko na pressure, pagod yun sa trabaho nila, ganun. So, about sa mga ugali guys, ng mga amo ko, wala akong ganong masabi dahil siguro normal lang naman yung minsan may mga hindi tayo, minsan hindi natin magustuhan yung mga, alam mo yun, mga way nila ng pag-approach sa atin. Kahit napakasimpleng bagay lang naman. Pero kailangan tayo ang umintindi. So, tips sa mga baguhan dyan, wag na wag kayong sumagot sa mga employer nyo kapag ka alam nyo na yung mga amo nyo is nasa bad mood. Hintayin nyo munang humupa kasi after nyan, after few minutes, wala na rin yan. Yun. Wala na rin yan. Basta kayo, gawin nyo lang yung, gampanan nyo lang yung rules nyo. Pag nagkamali kayo, wag na kayong umimik. Or kahit hindi nyo mali, dahil i-accept nyo na lang sa sarili ninyo. Kahit alam nyo naman na kayo ang tama, wag na kayong makipag-apila dahil at the end of the day, sila pa rin yung panalo dahil tayo yung nangangailangan sa kanila. Sila ay anytime pwede ring maghanap ng kapalit natin. Actually tayo, pwede rin naman tayo maghanap ng ano natin, pwedeng magiging amo. Pero alam niyo na, medyo sa part natin, medyo hassle na. Okay? So sa mga baguhan, tiis-tiis lang muna tayo para alam niyo na, makasurvive. Matapos natin yung isang kontrata, din maghanap na ng ibang amo kung hindi naman okay yung pakitungo. Pero kung alam niyo, kung okay naman, din magstay na. Huwag na, ano, makontento na tayo. Kasi dito sa Hong Kong, okay naman talaga. Kahit papano, pagkadating ng linggo, may off tayo. Makakapaghinga tayo sa lahat ng stress, pagod, or alam niya, yung mga iniisip natin, mailalabas natin dun sa ating day off. Yan. Sa masasabi ko lang so far ngayon, medyo mas nagiging okay yung pakiramdam dahil at ease na nga and at the same time, nakuha ko na yung kung paano ko pakisamahan yung mga employer ko. So, yun lang mga mi, huwag kayong aapila sa mga amo nyo kapag ang mga employer nyo is nasa bad mood, okay lang kayo ng okay. Hayaan nyo silang maglabas ng bad mood nila. Kasi ganun talaga dito. Iba-iba kasi talaga yung mga work nila dito mga mi, kaya tayo ang umintindi, okay? That's all guys for today's video. Hope na yung ibang mga baguhan, huwag masyadong arogante, huwag kayo masyadong magpapakita na affected kayo kapag kayo napapagalitan or napagsasabihan kasi part yan ng trabaho natin, lalo kung ang mga sinasabi naman nila is about sa pagkakamali ng mga trabaho natin, okay? So ako naman, sanay na ako kasi, kaya laban lang. <laughs> Yun lang guys, that's all for today's video. Oh, don't forget to subscribe mga mi, kasi minsan na lang ako mag-upload sa aking YouTube channel. That's all.